Panalangin ng Pasasalamat sa Pasko. O Diyos, sa oras na ito ng Pasko, kami nagpapasalamat sa iyo para sa regalo ng iyong anak na si Jesus. Sa kanyang pagdating sa aming buhay, nagbibigay siya ng liwanag, pag-asa at kaligtasan. Kami lubos na nagpapasalamat sa Kanya at sa iyo, O Diyos, dahil sa iyong pag-ibig na walang katulad. Lubos naming pinasasalamatan ang iyong biyayang pamilya, O Diyos. Ang kanilang pagmamahal at suporta ay nagbibigay saysay sa aming buhay. Sa panahon ng Pasko, nagkakasama-sama kami upang magbahagi ng kasiyahan at pagmamahalan, at ito'y isang biyayang walang kapantay. Sa Pasko, kami nagpapasalamat sa iyo, O Diyos, sa pagkakataon na maging mas mabuting tao. Ipinapakita mo sa amin ang halaga ng pagkakaisa, kabutihan, at pag-aalaga sa aming kapwa. Ang Pasko ay isang paalala na ang bawat araw ay pagkakataon para sa pagmamahal at kabutihan. Sa oras na ito ng Pasko, kami nagpapasalamat sa iyo sa kalusugang ibinibigay mo sa amin. Ang kalusugan ay isang biyayang hindi dapat kalimutan. Kami nagpapakumbaba sa harap mo at nagpapasalamat sa bawat araw ng kaginhawaan at lakas na ibinibigay mo sa amin. Sa pagdating ng Pasko, kami nagpapasalamat para sa pag-ibig na nag-uugma sa aming mga puso. Ang pag-ibig na ito ay nagbibigay buhay sa aming mga relasyon at nagpapalaganap ng kasiyahan. Naway maging inspirasyon ito para sa aming pagmamahalan sa isa't isa at sa mga nasa paligid namin. O Diyos, sa gitna ng Pasko, nagpapasalamat kami sa iyo para sa pag-asa na ibinibigay mo. Ang pag-asa ay nagpapalakas sa aming loob at nagpapalaganap ng liwanag sa aming mga pangarap. Sa bawat araw na bumibilis ang pagtakbo ng oras, ang pag-asa ay patuloy na nagbibigay kulay at kahulugan sa aming buhay. Higit sa lahat, kami nagpapasalamat para sa mga pagkakataon na iyong ibinibigay, O Diyos. Ang bawat araw ay isang pagkakataon para sa paglago, pagbabago, at pagmamahal. Sa pagtutok namin sa pagmamahal mo, naway maging mga instrumento kami ng kabutihan at pag-asa sa aming mundo. Amen.